Pero sa totoo, malibog.
Gusto mo sa'yo na tong monay ko.
Napakaraming hot, pero tigang.
Sabi nila, ang hotel daw, pahingahan. Eh bakit paglabas ng iba, pagod?
Hoy, ikaw! Kailan ka huling dumede? Kung one round lang, tulog na lang natin.
Naks! Mukhang inosente yung pagmumukha, oh. Pero sa totoo, malibog.
Kung mahal mo ko, pues, isagad mo.
Mabango ba yan? Paamoy.
Nagugutom ka ba? Gusto mo sa'yo na tong monay ko.
Kung ayaw mo sa bad side ko, try natin sa bedside.
Ate, kumusta ang Mother's Day mo nakaraan? Mukhang busog ka pa. Ano ba pinakain sa'yo ni Kuya?
Wa ko mangandoy nga makatilaw ko nimo. Ang akong gipangandoy nga makatilaw ka nako.
Ang OFW, parang lupa sa Middle East. Napakaraming hot, pero tigang.
Kung wala ka nang makain, lumapit ka lang sa akin. May hotdog at itlog ako dito sa bahay namin.
Nakakahalata na yung asawa ko. Mabuti pa, break na tayo.
Paano hindi makakahalata? Eh magka-opisina kami ng misis mo. Tapos ako yung sinusundo mo.
Pwede ba pag naging tayo na, mayat mayain natin? Magkape ba?
Bantayan mo yung jowa mo. Nagchat-chat sa akin. Ang sabi, wala daw siyang jowa.
Alam nyo, kung hindi natin mabago yung lalaki, edi magbago tayo ng lalaki.
Sabi nila, kung may pinagtagpo, pero hindi tinadhana, okay lang yan. Ako nga, pinaghubad, pero hindi tinuloy.
Namimiss mo na magmahal ng tao, no? Hayop kasi yung minahal mo dati.
Paano naging mali ang pag-inom ng alak? Eh may tama nga yun.
Ang mga tigang, madaling tuyuin yan.
Oh no!
Kasi, tuyong-tuyo na yan. Ten, alam nyo ba kung bakit tinawag kayong Pinay?
Bakit?
Kasi meron kayong kipay.
Eh kayo, alam nyo ba kung bakit kayo tinawag na Pinoy?
Bakit?
Kasi yung itlog nyo bugok.
Ang gusto ko sa isang babae, yung pagtalikod ko, kampante ako. Aanhin ko yung mala-Diyosa ang mukha, mala Silver Swan ang katawan. Pero sausawan naman ng bayan.
May nagmamahal na ba sa'yo?
Bakit?
Kung wala, ako na lang.
Mahal naman kita eh. Pero kung sakaling mahulog ka sa iba, sana una ulo. Isabang.
Wala akong pake kung may jowa ka na. Hindi pa naman kayo kasal. Maaagaw pa kita.
Maganda ka nga. Sexy ka.
Wow!
Marunong ka ba?
Baka pag kinain kita, mataranta ka.
Alam mo, napapansin ko, di ka nagsisigarilyo, no? Wala kang bisyo.
Paminsan-minsan, umiinom ako. Pag may okasyon.
Eh, sugal. Nagsusugal ka ba?
Aba, hindi ho. Magastos yung bisyong yan. Kaya hindi ko pinag-aralan.
Totoo?
Hindi ako marunong magsinungaling, senyorita. Kaya lahat ng sinasabi ko, totoo.
Alam mo, pinabibilib mo ako. Meron akong gusto sanang itanong sa'yo eh. Kaya lang medyo personal. Pero nasa sa'yo yung kung gusto mong sagutin o hindi. Parang ganon.
Okay lang. Tungkol sa
Alright, hello mga ka-idol. Natapos naman natin ginawang videos ngayon. Sana po ay nag-enjoy at napasaya ko naman kayo sa araw na ito mga ka-idol. At huwag nyo naman kalimutan na i-share ang ating video para mapasaya din natin yung mga nangailangan ng saya dyan mga ka-idol. At bago natin tapusin ating video, i-shoutout muna natin si Idol Benjamin Cruz dyan sa Bulacan. Yon, shoutout sa Idol and shoutout din sa lahat ng Pinoy OFW dyan sa National Industries Ceramic dyan sa Kuwait. Yon, shoutout sa inyong lahat mga ka-idol. Ingat po kayo dyan palagi. And shoutout din sa lahat ng Cayabyab family dyan sa Santa Cruz, Zambales. Yon, shoutout sa inyong lahat mga ka-idol. And shoutout din kay Idol Pobreng Manglalakbay TV. Yon, shoutout sa Idol at sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Shoutout sa inyong lahat mga ka-idol. At yun lang po mga ka-idol. Kung gusto nyo pong pa-shoutout, comment na kayo sa video na to para kaya naman ang shoutout ko sa next upload ko. Yon mga ka-idol. At yun lang po mga ka-idol. Have a blessed day to all. Keep safe always and God bless.